Hello guys, for today's video guys, kay papunta kami ng Trento guys kasi ngayon na araw guys ang schedule ni Papa Jun para ipataod guys ang upholstery sa motor niya at saka yung pintuan na plastic guys para hindi mabasa yung pasahero niya guys. Pero dumaan muna kami sa junk shop guys kasi nga uh, balak ni Papa Jun na lagyan ng bakal o flat bar daw guys ang sidecar kasi nga uh, sinabi ko sa kanya na o bakit walang hawakan yung banda sa pintuan yung mga pasahero niya guys kasi delikado sa passengers lalo na kung mag-brake, kung walang hawakan baka mahulog guys. Kaya sabi ko na lagyan niya talaga ng hawakan. Parang wala nakita siguro si Papa Jun guys kasi wala siyang dala guys na bakal. Baka sa unahan na lang siguro kami magbili guys ng bakal. At fast forward guys, kumain lang muna kami. Nagbaon pala kami ng kanin kaya ulam na lang ang gibili namin. Bali pakbit ang gibili namin, adobong baboy at saka bula-bula at saka soriso yung kay Princess na ulam yung pinili niya guys. Kaya ayan, kumain lang muna kami bago pumunta kami sa shop. At pagkatapos namin kumain guys, pumunta na agad kami sa shop guys at nahirapan pa talaga kaming hanapin kasi nga araw ng Saturday, talipapa guys, marami talagang paninda. Mayroong paninda sa harap ng shop kaya hindi talaga namin makita-kita. At bawal pa talagang pumasok ang sakyanan kaya iniwan na lang muna ni Papa Jun ang motor namin sa labas at hinanap niya talaga ang shop at nagpatulong siya kung saan ba pwedeng makapasok ang sidecar namin. Kaya sa awa ng Diyos at ito nakapasok na talaga sa loob kasi nga uh, inalalayan siya ng may-ari ng shop guys. At sinimula na nga nila ikabit ang upholstery guys. Ayan, tingnan nyo naman, naging maganda na ang mukha ng sidecar guys. Bahala tulo yung atip, importante maganda yung sa loob niya guys. Maganda yung upuan, hindi na buslot, hindi na mabasa ang puwit ng mga pasahero guys. At salamat talaga sa pinsan ko guys kasi nga napaayos namin yung upuan. Makapamasada na guys ang ating dialysis warrior guys. Ayan, tingnan nyo guys, kahit sobrang init talaga, super excited talaga siya guys. Ayan, nagtulong pa talaga siya para madali talagang matapos. Kasi ang tagal talaga nila guys kasi nagsukat-sukat pa sila, nagtahi-tahi pa. At ito pala guys, may pintuan din na plastic para syempre hindi mabasa yung pasahero natin. At kung magbiyahe tayo guys, hindi na tayo mabasa. Thank you Lord talaga sa pinsan ko. Ayan, naging pogi na ang ating sidecar guys. Makapamasada na talaga ang ating dialysis warrior guys. Ayan, tingnan nyo si Papa Jun. Super excited na talaga. Ayan, maganda ng ating upuan kasi nga pink na pink Hello Kitty daw. Tapos hindi nagmatch kasi yellow at saka blue yung pintura niya sa labas. Sige lang, amat-amat lang. Puhon, kaluyan.